Magdi-dinner kami. Kahit gabi mayroon langaw, kaya iyan oh. Ay, naku, hindi siya. <laughs> Hindi, oh, mayroon oh. Oh. Oh, hindi na. Hmm, ay hindi pa rin. Kahit gabi mayroon siyang langaw. Ah, papatayin muna natin. Hmm. Saan na siya? Ayan, ayan, ayan. Ba doon pa talaga siya dadapo. O yung huwag kang dumapo dito. Diyan ka sa kabila. Kahit gabi na, mag-dinner na kayo. Ayan, ayan, ayan. Ay, wala na. Oh. Hindi pa sana. Hindi pa sana tipok. Saan na siya? Dalawang, dalawang, uh, ayan guys, ini, nainit na ito. Aming isda. Ayan, mayroon, mayroon, mayroon. Langaw. Ayan, ayan siya, ayan siya, ayan siya. Hmm, wala. Ano ba yan? Duling. <laughs> Duling ako. Saan na yan siya? Ayan guys. Saan na siya? Hindi na siya dumapo sa lami. Ay, ayan, ayan. Hmm. Ayan. Ay, naku. Saan na siya? Yung aking aso doon ay yung aking anak. Wala na. Mm, ayan. Ayan siya, oh. May isa pa. <laughs> May isa pa. Ayan guys, mabuti may ganito ako sa aking ano. Magdi-dinner kami. Ayan, ang aming dinner. Maya-maya konti, magdi-dinner na kami. Loaded yung aking lamisa. Nandito lahat. Mabuti kamo ang lamisa ko ay malaki. Ayan. <laughs> Mabuti kamo yung lamesa ko nandito na lahat. Pinggan, kutsara, ayan, ayan. Ready to eat for dinner. Hindi na nagpakita yung isang uh, aking. Saan na yung langaw? Wala na. Hindi na nagpakita. Natakot yata sa aking pang hampas. Ayan guys, see you later. Mag-ano muna kami, dinner.